Kumusta naman kayo mga ka-farmers? Nagtaas din po ba ang presyo ngayon ng baboy sa lugar ninyo? Dito po sa amin sa Cebu, ah, nagtaas na po. So, noong nakaraang video po natin, nasa two fifty pa po ang rasyon noon. So, ngayon po, ay nagtaas na tayo, nasa two seventy na po ang rasyon. Tapos yung live dito ay nasa one ninety to two hundred po yung live. So, mataas po ang uh, agwat or diferensya po ng presyo ng live at saka at ang presyo din po ng rasyon. So, yung rasyon po mga ka-farmers, yun po yung uh, sabit ulo or dress weight po ang tawag doon sa iba. So, tamang-tama ito pong ating mga baboy ay malapit na pong i-harvest. Ayan, so sila po ay malapit na makakaubos ng tig-aapat na sakong feeds. So, sa ngayon, uh, meron na lang po silang sampung sako na finisher ang kailangan po nilang ubusin. Tapos, kapag naubos na po nila, ay atin po silang ibebenta. So, dito po sa area na ito, meron pong uh, fourteen. Doon din po sa kabila, fourteen din po. So, bali twenty-eight heads po yung ating i-harvest ngayong uh, buwan na ito mga ka-farmers. So, panahon na po ng pagbawi natin kasi nasa two hundred seventy na po ang ating rasyon. So, ayan, tingnan nyo po. Meron din po dito inuubo pero hindi muna natin tuturukan kasi malapit na pong i-harvest. So, ganyan po kami dito kapag malapit na pong i-harvest ang ating mga baboy. Ah, hindi na po natin kailangan turukan kasi ah, yung withdrawal po ng gamot ay nasa twenty-one days. So, hindi na po pwede. Kapag nagkakasakit po kasi yung ating mga alaga, halimbawa inuubo po mga ka-farmers, so katulad na lang po dito, ayan oh, inuubo po siya. So kapag tuturukan po natin ng gamot, tapos uh, wala pang twenty-one days, ibebenta na ho natin. So hindi na po pwede yun. So kailangan po, wag muna lang nating turukan kapag malapit na pong ibenta or mas mainam na ibenta na lang ng mas maaga para yung gamot ay hindi po mapupunta sa tao. So ayun mga ka-farmers, oh. Pero mukhang okay naman po kahit inuubo, hindi naman sila yung tipong nanghihina po. So malalakas din naman po kumain. Ayan po, tingnan nyo. So yun po ang kaibahan kapag magturok po tayo ng mycoplasma sa ating mga, mga baboy. Kasi kahit inuubo po sila ay kumakain pa rin. Ayan po. Ayan nyo po mga ka-farmers. Oh. So hindi po sila nanghihina. Maaari pa rin po natin itong antayin po na makaubos ng Uh, feeds nila. So kaunti na lang, nasa ten, uh, ten bags or ten sacks na lang po na finisher. So parehas ba tayo ng presyo? Nagtaas din po ba ng presyo sa lugar ninyo? So panahon na po ng pagbawi natin.